Pakinggan mo ng mabuti dahil ang mensaheng ito ay hindi para sa lahat. Pero nakita mo tong video na to dahil may dahilan. May nagtangkang itago ang isang katotohanan na maaaring ganap na magpabago ng buhay mo, isang katotohanan na sa wakas ay ibinubunyag na ng uniberso sa iyo ngayon. Kung pakiramdam mo ay nakakulong ka, nabablock, o nagtataka kung bakit parang laging sumasama ang takbo ng mga bagay-bagay sa iyo, baka ito na yung sandali na magbabago ng lahat. Mabilis na nagbabago ang enerhiya sa paligid mo, at ang maririnig mo ngayon ay maaaring ang hinintay mong senyales mula sa itaas. Huwag mong baliwalain ito. Ang breakthrough mo maaaring magsimula dito mismo, ngayon din. Bago tayo magpatuloy, huminga ka ng malalim at hayaan mong maramdaman mo ang enerhiya sa paligid mo ngayon. Maraming Pilipino ang naniniwala na kapag may bagay na paulit-ulit na lumalabas sa buhay mo, isang senyales, isang mensahe, isang pakiramdam, hindi yan aksidente. Sinusubukan ka ng abutin ng uniberso. At ngayon, ginagabayan ka niya rito, sa mismong sandaling ito. Baka napansin mo kamakailan ang maliliit na bagay, kakaibang panaginip, biglang lamig sa katawan, paulit-ulit na numero, o tahimik na boses na nagsasabing may malaking pagbabago na darating. Hindi yan random. Mga babala yan at mga biyaya na sabay-sabay na dumarating. Sa espasyong ito, ligtas ka. Nakikita ka. At ang mensaheng naghihintay sa iyo ay makapangyarihan, sapat na malakas para yanigin ang katotohanang sinubukan nilang itago sa iyo. Kaya manatili ka sa akin. Buksan mo ang puso mo. Dahil kapag pumasok na sa buhay mo ang mensaheng ito, wala nang magiging pareho pa. Ever again. Pemapanik ng mystical na tanawin. Bago pa ibunyag ng uniberso ang katotohanan, hakbang pa tayo ng mas malalim sa enerhiyang nakapalibot sa iyo ngayon. Isipin mo ang kwarto kung saan ka nakaupo ngayon. Pansinin ang katahimikan, pansinin kung paanong parang mas mabigat ng kaunti ang hangin, na para bang may hindi nakikita na tahimik na nagbabantay sa'yo. Hindi ito takot, ito ay presensya. Espiritual na presensya na tinatawag ng maraming Pilipino na gabayan, ang puwersang gumagabay na lumilitaw kapag malapit nang magbago ang tadhana. Baka naramdaman mo to nitong mga nakaraang araw, biglang malamig na simoy na dumaan sa balat mo kahit sarado ang mga bintana. O kaya naman ang mahinang pagkidlap ng ilaw, parang gumalaw ang apoy ng kandila kahit walang hangin. Ang maliliit na bagay na to ang maliliit na senyales nangyayari kapag bumubukas na ang espiritual mong landas. Kapag gusto ka ng pansinin ng uniberso. Sa labas, isipin mo ang kalangitan sa gabi. Ang buwan na nakabitin ng mababa, kumikinang na parang tahimik na saksi sa lahat ng pinagdaanan mo. Dahan-dahan ang takbo ng mga ulap, parang nahihiya, na para bang alam nila na may nakatagong katotohanan na sa wakas ay lilitaw na. Sabi ng mga Pilipino, kapag mas mabigat o mas maliwanag ang buwan, may paparating na pagbabago. At ngayong gabi, para sa'yo talaga yang darating. Pakinggan mo ng mabuti. Naririnig mo ba ang mahinang ugong ng enerhiya?
Parang banayad na vibration sa hangin, parang humihinga kasabay mo ang buong mundo. Ito na yung sandali na nagiging mas matalas ang intuition mo. Medyo bumibilis ang tibok ng puso mo, nararamdaman na hindi ordinaryo ang susunod na mangyayari. Nararamdaman ng kaluluwa mo ang pagbabago. Kung may hawak kang kandila ngayon, gagalaw ang apoy sa maliliit at mabagal na alon. Hindi sa takot kundi sa pagkilala. Parang kilala ka niya. Parang matagal ka na nitong hinihintay. Tingnan mo sa paligid mo, kahit ang mga anino ay iba ngayong gabi. May malalambot, may matitindi, parang may dala silang mensahe ng katotohanang itinigil sa'yo. Sa paniniwala ng mga Pilipino, ang mga anino ay maaaring kumakatawan sa mga emosyon o enerhiya na nananatili sa tabi natin hanggang sa kilalanin natin sila. At ngayon, nagsasama-sama sila dahil gusto ng uniberso na buksan mo ng tuluyan ang mga mata mo. Ito ang espasyo kung saan nagsisimulang magpakita ang tadhana mo. Ito ang katahimikan bago ang katotohanan. Manatili ka rito. Damhin mo tong sandali na to. Dahil dito magsisimula ang lahat ng pagbabago at dito rin lilitaw sa wakas ang mga lihim na sinubukan nilang itago sa'yo. Pagbubunyag ng alien nakatagong enerhiya. Ngayon, huminto ka sandali at damhin mo kung paanong unti-unting nagbabago ang enerhiya sa paligid mo, halos hindi mo makita, pero naroon siya. Hindi mo siya nakikita ng mata, pero alam ng puso mo. May tinatago sa'yo. May isa, o marahil marami, na sinubukang pigilan ang katotohanan, maaaring para protektahan ka, maaaring para kontrolin ka, o baka natatakot sila sa lakas na paparating sa'yo. Sabi ng karunungan ng mga Pilipino, huwag maliitin ang enerhiya ng taong natututong umasa sa sarili. At ngayon, Taurus, ang enerhiyang yan ay tumataas na sa loob mo. Sinasabi sa akin ng uniberso, naroon palagi ang mga senyales, pero nakatago sa harap mismo ng mga mata mo. Yung mga numerong paulit-ulit mong nakikita sa panaginip, yung biglang lamig sa hangin, yung pakiramdam na may nakatingin sa'yo mula sa malayo, lahat yan ay mensahe. Pinipigilan, hinaharangan, at minsan sinisiraan pa ng ibang intensyon ang mga enerhiyang nakapaligid sa'yo. Kaya nga parang may mga pintong sarado, may mga pagkakataong nawawala. Pero iyon lang ang ibabaw, alam ng kaluluwa mo na may mas malalim pa. Ngayong gabi, ramdam na ramdam ko ang mga nakatagong enerhiyang yan. May galing sa mga taong malapit sa'yo, yung mga pinagkatiwalaan mo ng lubos, pero may tinago pa rin. Sa kultura natin, tinatawag itong hiya at pagtatakip. May iba namang galing sa kosmiko, sa karma, na sumubok sa pasensya mo, sa pananampalataya mo, sa tibay mo. Pero kahit ganoon, hindi kailanman nawala ang panloob mong enerhiya. Tahimik lang siyang lumalakas, naghahanda, naghihintay sa oras na hindi na siya mapipigilan.
Ang aura mo, Taurus, kumikinang na ngayon ng mas maliwanag kaysa dati. Parang sasabog na, hindi na kayang pigilin ng uniberso. Ang mga nakatagong katotohanan, parang ilog sa ilalim ng lupa, gumagalaw na, handa nang sumabog. Baka naramdaman mo to bilang biglaang inspirasyon, kakaibang pagkakataon, o matinding pakiramdam na alam mo na. Hindi aksidente yan. Enerhiya mo na nakahanay na sa tadhana, sinisira ang mga layer ng panlilinlang, takot, at duda. May mensahe para sa'yo, huwag matakot sa enerhiyang tumataas sa loob mo. Ito ang karapat-dapat mong kapangyarihan, at ang katotohanang kasama nito ay magpapalakas lamang sa'yo. Paalala ng tradisyon natin, lahat ng itinanim ay aanihin. Ang mga tinago sa'yo ay hindi parusa, ito ay paghahanda. Tinitiyak ng uniberso na kapag dumating na ang katotohanan, handa ka nang tanggapin ng buong buo. Ngayong gabi, habang tumataas ang enerhiya mo at nabubunyag ang mga nakatagong puwersa, tandaan mo ito, bawat pagtataksil, bawat lihim, bawat pinigilan na damdamin, bahagi lahat ng kwentong nagpatibay sa'yo. Hindi ka lang manonood sa buhay, ikaw ang puwersang magbabaliktad nito. Ang mga enerhiyang sumubok na harangan ka ay siya na ngayong magiging dahilan ng pagbabago mo. At darating na ang sandali na wala ng kapangyarihan sa iyo ang mga tinago nila. Handa nang sumabog ang enerhiya mo at hindi na magiging pareho ang lahat. Ever again. Mensahe ng Tadhana Major Reading. Ngayon, Taurus, mas malakas pa kaysa kailanman ang sinasabi ng uniberso sa'yo. Pakinggan mo ng mabuti, dahil ang ibubunyag ko sa'yo ngayon ay hindi lang basta mensahe, ito ay pananaw na magbabago ng buong tadhana mo. Ang enerhiya sa paligid mo ay matindi, buhay na buhay, at hindi na mapipigilan. Parang lahat ng pinigil na katotohanan, lahat ng nakatagong hangarin, lahat ng nasarang pagkakataon, maingat na tiniklop ng uniberso para maging isang malaking plano para lang sa'yo. Ipikit mo sandali ang mga mata mo. Nararamdaman mo ba? Kumikinang na ang aura mo, lumalawak, umaabot na lampas sa realidad mo ngayon. Sa tarot, ito ay tumutugma sa strength card, yung mahinahon pero hindi matitinag na kapangyarihan sa loob mo. Binubulong nito na kahit anong pagsubok, kahit sino pang sumubok pigilan ang katotohanan mo, walang makakatalo sa tapang mo sa loob. Paalala ng karunungan natin, ang taong may tibay ng loob ay laging nananaig. Ito na ang sandali mo para tumayo ng matangkad, alam mong lahat ng tinago sa iyo ay paghahanda lang para sa malaking tagumpay mo. Nakikita ng uniberso, yung mga nagtago ng katotohanan, ginawa nila yon dahil sa takot, inggit, o sarili nilang limitasyon. Pero hindi nila kaya ang enerhiya mo. Taurus, ang lakas mo ay nakabaon sa katatagan at tibay, at ngayon ay perpektong nakahanay na sa tamang panahon ng langit.
Tignan mong mabuti ang maliliit na senyales sa paligid mo, panaginip na paulit-ulit, ibong biglang kumanta sa labas ng bintana mo, kandilang kumikislap sa iisang ritmo. Lahat yan ay pamahiin, mensahe mula sa uniberso, ginagabayan ka patungo sa talagang para sa'yo. Ang intuition mo na tahimik na lumalaki, ngayon ay naging makapangyarihang kumpas na. Ngayong gabi, ibinubunyag ng tarot, umiikot na pabor sa'yo ang Wheel of Fortune. Binabago na ang tadhana mo, darating na ang mga pagkakataong matagal nang naantala. Yung mga taong dating nagdulot ng kalituhan at sakit ng puso, inaalis na sa landas mo. Bumabalik na ang karma at binubulong ng uniberso, lahat ng maling itinago ay babalik sa kanila. Lumalakas na ang kapangyarihan mo, lumalabas na ang katotohanan mo, handa nang kunin ng espiritu mo ang talagang nakalaan para sa'yo. Huwag mong maliitin ang mga ritual sa sandaling ito. Kahit simpleng gawain lang na Pilipino, magsindi ng puting kandila, manalangin ng tahimik, o maglinis gamit ang tubig at asin, lahat yan magpapalakas ng enerhiyang ito. Ang pananampalataya mo, ang pagkakahanay ng espiritu mo, at ang pagiging handa mo sa pagbabago, iyan ang susi. Hindi lang ito tungkol sa labas na pagbabago, ito ay panloob na paggising. Hindi lang ibinubunyag ng uniberso ang katotohanan, binabago rin nito ang kaluluwa mo para tumugma sa kapangyarihang malapit mo nang tanggapin. Tandaan mo, Taurus, ang enerhiya ay hindi kailanman nagsisinungaling. Ang tumataas sa loob mo ngayon ay hindi na mapipigilan. Ang mga puwersang sumubok harangan ka, sila na ngayon ang magiging dahilan ng pinakamalaking tagumpay mo. Mas matalas na ang intuition mo, mas matatag ang tapang mo, at mas maliwanag na ang tadhana mo. Yakapin mo ng buong buo ang enerhiyang ito. Ito na ang sandali mo para magmanifest, maghilom, at buong tapang na hakbang sa buhay na matagal nang naghihintay sa'yo. Wala nang makakapigil sa'yo, hindi na ngayon, hindi na kailanman. Iyan ay katotohanang itinago nila sa'yo. Taurus, oras na para harapin mo ang katotohanan. Hindi yung madaling tanggapin, kundi yung uri na magpapayugyog sa puso mo at magbubukas ng mga mata mo ng tuluyan. May isa o marahil marami na sinubukang itago ito sa'yo. Nasa likod ng mga ngiti, magalang na salita, o katahimikan ang tunay nilang hangarin, pero ang enerhiya sa paligid nila ay nagsasalita ng wikang alam na alam ng puso mo. Sabi ng karunungan ng Pilipino, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paroroonan. At ngayon, hinahabol na sila ng nakaraan at unti-unti nang nagpapakita sa'yo. Ang tinago nila ay hindi lang impormasyon, ang tinago nila ay ang kapangyarihan mo. Taurus, ang enerhiyang nilinang mo ay laging sobrang lakas para mapigilan nila. Tinakpan nila ng pag-aalala ang inggit nila, tinakpan nila ng payo ang takot nila, at tinakpan nila ng kabaitan ang pagsubok nilang kontrolin ka. Pero hindi pinapayagan ng uniberso na manatiling nakabaon magpakailanman ang mga lihim.
Lumulutang na ang mga nakatagong enerhiya, gaya ng palagi ng binubulong sa'yo ng intuition mo. Bawat panaginip na nakakalito, bawat kutob na may mali, lahat yan ay senyales, bulong mula sa universo, ginagabayan ka patungo sa sandaling ito. Baka halo-halo ang nararamdaman mo ngayon, pagtataksil, galit, lungkot. Tama lang yan. Kinikilala ng kultura natin ang bigat ng hiya, utang na loob at tiwala. Kapag nasira ang mga ganitong ugnayan o nabunyag ang mga tinago, natural lang na manginig ang espiritu mo. Pero paalala ng universo, ang mga tinago sa'yo ay hindi nagdedepina sa'yo. Naghahanda lang sila sa lakas na ngayon ay tumataas na sa loob mo. Nagsisimula nang mag-umpisa ang enerhiya ng mga nagtago ng katotohanan. Gumagalaw na ang karma, pinapantay na ang timbangan. Lahat ng sinubukan nilang pigilin ay bumabalik na ngayon sa ibabaw, pinalalakas pa ng hustisya ng universo. At ikaw, Taurus, nakikita mo ito hindi para maghiganti, kundi para maging malinaw ang paningin mo. Libre nang makita ng puso mo ang buong larawan, malaman kung sino talaga ang kasama sa landas mo at sino ang hindi. Naniniwala ang tradisyon natin, ang taong may puso at tapang ay laging nagwawagi. Ngayong gabi, habang lumulabas ang katotohanan, sumasabog na parang ilog na sumira ng dam ang enerhiya mo. Ipinapakita sa iyo ng universo hindi lang ang tinago, kundi bakit tinago. Hindi para pahinain ka, kundi para ihanda ka. At ngayon, dumating na ang paggising. Yung mga sumubok patayin ang liwanag mo, hindi nila kayang pigilan ang ningning na matagal ng tahimik na lumalaki sa loob mo. Taurus, ang kapangyarihan mo ay hindi na mapipigilan. At sa lalong madaling panahon, lahat ng sinubukan nilang itago ay lalabas na at palalayain ka nito ng tuluyan. Sumasabog in a ven enerhiya and breakthrough phase. Taurus, damhin mo ngayon. Yung puwersang hindi na mapipigilan na tumataas sa loob mo. Iyan ang tunay mong enerhiya, ang espiritu mo nagigising mula sa lahat ng sumubok pigilan siya. Lahat ng tinago nila, lahat ng hinadlangan, lahat ng pinagdudahan, lahat iyan ay naging gasolina na ng kapangyarihan mo. Ngayong gabi, hindi na nagpipigil ang universo. Bawat hibla ng katawan mo, bawat tibok ng puso mo, nanginginig sa lakas at kalinawan. Paalala ng karunungan natin, ang lakas ng loob ay nagdadala ng tagumpay. At ang tapang mo ngayon, Taurus, hindi na mapipigilan. Isipin mo, may ginintuang liwanag na nagmumula sa pinakamalalim na parte mo, kumakalat sa buong katawan, pumupuno sa puso mo, sa isip mo, sa aura mo. Sobrang liwanag nito, parang kayang sunugin ang buong paligid mo. Natutunaw sa liwanag na yan ang bawat duda, bawat takot, bawat nakaraang sakit ng puso. Sumasabog na ang enerhiya mo, Taurus, at sinasabay na ng universo, naghahanda na ng mga pintuan, ng mga taong dapat, ng mga pagkakataong akala mo noon imposible. Ito na ang breakthrough phase mo, ang turning point kung saan kinikilala na ng tadhana ang tunay mong kapangyarihan.
Lahat na lang may senyales. Biglang simoy na may dalang kalinawan, ibong kumakanta sa madaling araw, paulit-ulit na numero sa araw, o apoy ng kandila na sumasayaw ng kakaiba, lahat yan pamahiin natin, banayad na tulak ng uniberso na nagsasabing, hindi na mapipigilan ang pag-akyat mo. Ang enerhiyang dating nakakulong, hinaharang, o hindi nakikita, ngayon ay matapang na, hindi mapagkaila, at nakakaakit. Yung mga dating sumubok patayin ang liwanag mo, ngayon ay nahihila na papunta rito, para sumabay sa pag-angat mo o natural na maalis sa landas. Hindi lang sa labas ang breakthrough mo. Sa loob, espiritual at lubos na pagbabago. Nagtatanggal ka na ng lumang enerhiya, sinisira ang mga siklong hindi na para sa'yo, at ginigising ang gabay sa loob mo. Mas matalas na ang intuition mo. Mas matibay na ang puso mo. Handa nang bumuka ang tadhana mo. Sa espiritual na gawain natin, sagrado ang mga ganitong sandali, ito ang panahong pinakamalakas ang pagmanifest. Magsindi ng puting kandila, mag-alay ng panalangin, o mag-meditate sa mga hangarin mo ngayon, palalakasin pa nito ang pagsabog ng enerhiya mo. Anumang pagtuunan mo ngayon, lalaki bukas. Taurus, yakapin mo ng buong buo. Sumasabog ang enerhiya mo dahil may dahilan. Dapat mong kunin ang buhay na talagang para sa tunay mong sarili, umangat lampas sa mga nakatagong kasinungalingan, at tanggapin ang mga biyayang matagal nang naghihintay sa'yo. Nasa panig mo ang uniberso, pantay na ang karma, at hindi na mapagkaila ang kapangyarihan mo. Hakbang ka na rito, maniwala ka, at panoorin mo kung paanong magsisimulang umikot sa iyo ang lahat ng bagay. Ito na, Taurus. Ito na talaga. Mensahe ng gabay mula kay uniberso. Taurus, matagal nang naghihintay ang uniberso sa sandaling ito. Sa oras na bukas na ang puso mo, malinaw na ang isip mo, at handa na ang espiritu mo na tanggapin ang gabay. Lahat ng pinagdaanan mo, bawat katotohanang lumitaw, bawat pagsubok at saradong landas, lahat yan ay naghatid sa'yo rito. Ngayon, bumubulong na ang uniberso sa wika na tanging kaluluwa mo lang ang tunay na nakakaintindi, nag-aalay ng karunungan para gabayan ka sa susunod na hakbang ng iyong paglalakbay. Pakinggan mo ng mabuti. Una, magtiwala ka sa pakiramdam mo. Ang mga kutob, biglaang insight, banayad na tulak na nararamdaman mo, hindi yan aksidente, mensahe yan mula sa langit. Itinuturo sa atin ng kultura natin ang halaga ng tsi pakiramdam, yung panloob na kaalaman. Matindi na ngayon ang intuition mo, at ihahatid ka nito sa mga taong tama, sa mga desisyong tama, sa mga pagkakataong talagang para sa pinakamataas mong kabutihan. Pangalawa, igalang mo ang mga ritual mo. Magsindi ng puting kandila, manalangin ng buong puso, linisin ang paligid mo ng tubig at asin, kahit simpleng gawain lang yan, palalakasin nito ang enerhiya mo at poprotektahan ang espiritu mo. Hindi lang simbolo ang mga ito, sagradong tulay sila sa pagitan ng panloob mong kapangyarihan at ng mga biyaya ng uniberso. Maglaan ka ng ilang tahimik na sandali araw-araw, ramdam mo agad ang pagbabago ng daloy ng lakas mo.
Pangatlo, bitawan mo na ang mga hindi na para sa'yo. Yung mga nagtago ng katotohanan, yung mga nagduda sa lakas mo, at lahat ng natitirang sama ng loob, hindi na dapat bitbitin pa. Taurus, pakawalan mo na, hayaan mong malayang umagos ang enerhiyang tumataas sa'yo. Paalala ng karunungan natin, ang taong marunong magpatawad, siya rin ay lumalakas. Ang pagpapakawala ay hindi nagpapahina, nagpapalakas ito. Panghuli, magmanifest ng malinaw. Itakda mo ng tama ang intensyon mo, sabihin mo ng malakas ang mga hinahangad mo, at isalarawan ang buhay na papasukin mo na. Nakikinig ang uniberso, at sobrang lakas ng magnetismo ng enerhiya mo ngayon. Lilitaw ang mga senyales, paulit-ulit na numero, makabuluhang panaginip, o biglaang pagkakataon na parang hinanda. Kumpirmasyon yan na tama ang direksyon ng gabay na natatanggap mo. Taurus, hindi lang ipinapakita sa iyo ng uniberso ang landas, kasama ka niyang lumalakad. Pinapalakas ang espiritu mo, binubuksan ang puso mo, at bumubuka na ang tadhana mo. Magtiwala ka, kumilos ka, yakapin mo ang mga sandaling ito. Ang gabay na natatanggap mo ngayon ang magiging mapa mo patungo sa buhay na puno ng kalinawan, kapangyarihan, at katuparan. Kasama mo ang uniberso. Hindi ka na mag-iisa. Taurus, nagsalita na ang uniberso, at malinaw na malinaw na ang tadhana mo. Ang mga katotohanang itinigil, ang mga enerhiyang sumubok pigilan ka, at ang mga pag-aalangang nagdilim sa landas mo, lahat yan ngayon ay nagiging pinakamalaking kapangyarihan mo. Ang dati imposible, ngayon ay abot kamay na. Ang sandaling hinihintay mo, ang pagbabagong magpapalit sa lahat, nangyayari na ngayon. Hindi na mapipigilan ang enerhiya mo. Mas matalas pa kaysa kailanman ang intuition mo. Bawat hakbang mo ay ginagabayan ng mga puwersang lampas sa pang-unawa mo, pinag-iisa ang puso, isip, at espiritu mo. Paalala ng paniniwala natin, ang taong may tiwala sa sarili ay pinapaboran ng tadhana. Ito na ang panahon mo. Bubukas na ang mga pinto, lumalabas na ang mga senyales, at dumarating na ang mga biyaya papunta sa iyo. Tandaan mo, Taurus, ang landas mo ay hindi lang tungkol sa matatanggap mo, kundi sa tapang at kalinawang taglay mo. Nilagyan ka na ng uniberso ng lahat ng kailangan mo para umangat lampas sa mga nakatagong balakid at kunin ang katotohanan mo. Bantayan mong mabuti ang mga senyales, pagkatiwalaan mo ang mga enerhiya, at buong tapang na hakbang sa buhay na talagang nakalaan para sa'yo. Tapos na ang breakthrough mo, nakahanay na ang enerhiya mo, at hindi na mapipigilan ang tadhana mo. Yakapin mo ng buong buo, Taurus, dahil wala nang magiging pareho pa. Never again.